KimPau, isang taon na ang relasyon, sumingaw. Nabulabog ng todo ang Kimpolandia sa latest update kina Kim Chiu at Paulo Avelino matapos sumingaw ang chikang one year o isang taon nang magkarelasyon ang dalawa. Naging sentro ng argument at iba't ibang opinyon ang naturang balita sa lahat ng mga fanny na sumingaw sa mismong programa namin sa D W A R Abante Radyo, ang Aeminan. Nabash ang partner namin sa radio show na si Dondon Sermino sa palitan ng mga opinyon ng mga fanny, matapos sabihin nitong mula sa isang reliable source, na one year nang magjowa ang KimPau. Nagsimula ang diskusyon sa kumalat na V K photo nina Paulo at Kim, na may dalawang version. Ito raw ay sa Amanpulo. May mga nagsasabi namang sa isang exclusive at private resort sa Bataan nagtungo ang magka-love team. Pinagdebatehan rin kung ang nasabing larawan ay noong nakaraan taon pa kuha o kamakailan lang. Ang pinagtuunan ng pansin ng ilan ay ang haircut ni Paulo. Kumontra ang ilan sa pagiging credible ni Dondon at sinasabing fake news ito. Wala pa naman raw inaamin sina Kim at Paulo. Pati na ang fanny na si Carlos Miguel na gumagawa ng design ng chibi art toy namin, pati sa KimPau at Darren Espanto ay nadawit na rin sa issue ng ipagtanggol niya kaming dalawa ni Dondon, dahil hindi nito gustong masabihan kaming nagpapakalat ng fake news. Kasunod nito ay ang pambablock niya sa fanny na nambash sa amin. Himutok nga ni Carlos Miguel, nagpaliwanag lang naman siya sa pagtatanggol sa amin, pero siya ang pinanggigilan ng iba. Dalawang magkabilang panig ang gumigiit sa tagal na ng relasyon nina Kim at Paulo. Ang marami ay nagsasabing last year pa raw nila alam na may something romantic na sa kanilang mga lodi. Pero tahimik lang sila. Ang ilan naman ay nagsasabing hindi dapat pangunahan at pakialaman sina Kim at Paulo sa kanilang privacy. Pero sa kabuuan, marami ang masaya sa iisang sentro ng usapan, ang pagiging magjowa na ng KimPau. Maging masaya na lang raw ang lahat lalo't hindi na delulu lang inaasam nilang pagiging magkasintahan na nina Kim at Paulo.